Ano kawali?
Okay naman, masarap naman yung pares nila.
Okay lang naman, binabalik-balikan ko araw-araw to.
Bali, located po kami sa Road 2, corner Road 3. Bali, nasa dulo po kami. Tapat po ng Our Lady of Hope Parish po, Quezon City. Bagong Pag-asa po.
Alam nyo ba guys, napadayo nga ako dito sa may Road 2, corner Road 3, Bagong Pag-asa, Quezon City. Ito sa mismong tapat ng simbahan. Para tikman ang dinudumog dito at dinarayo at binabalik-balikan. Sobrang patok dito na masarap na paresan. Kahit masisipag nating mga rider o nag-uopisina, mapa-estudyante at iba pa, eh suki na daw nila. Makakasigurado daw kayo na malinis at masarap at quality sinaserve nila dito dahil mismong may-ari ang nagluluto nito. Napag-alaman ko din eh, ang mismong may-ari nito ay kaibigan pala ni Diwata. Kahit hindi sumikat, eh nagpatuloy at nagsumikap sa buhay. Masyado niyang ginalingan dahil mula noon hanggang ngayon, non-stop yung mga customer nila. As in, blockbuster talaga. Dapat daw closing time, eh sold out na agad. Ganun siya kalupit.
Ay ma'am, magandang gabi po.
Ay, hello po.
Ay ma'am, tanong ko lang po, ano pong pangalan nyo?
Ay, ako po si Strawberry Borromeo, may-ari po ng Isang Munting Paresan. Bali, dati po ang pangalan nito sa kapatid ko is Pares Hilton po. Tas ngayon, na sarili na po kaming pangalan. Papangalanan namin ng Maki Baka po.
Ah ma'am, anong oras po kayo nag-o-open dito?
Nag-open po kami ng 5 onwards po. Nag-ubos po kami ng isang buong kaldero ng 4 hours. Po.
Apo.
Yes po, bali 5 to 9 or 10.
Napansin ko po ma'am, ngayong oras pa lang nito, alas 6, ang dami ng tao. Anong oras pa po yung dumadami ng tao?
Usually po talaga, 6 talaga hanggang 8.
8.
8:30, yan po. Kasagsagan. Tapos parami na sila ng parami. Usually, isang mukha lang po yan.
Apo.
Mga suki na po.
Ah, matagal na po ba kayo nag-ooperate dito ma'am?
Yes po. Nag-start po kami 2020, 2021. Doon po sa kabilang road. Medyo madilim po yung road namin dito doon. Kaya medyo nag-forward kami. So,
Yung pares nyo po na ino-offer dito ma'am, ano po yung mga kasama nun?
Yung amin pong pares, pwede pong isang toppings. May beef, kawali, or bulaklak po. Tapos pag dalawang toppings, 90 na po siya. Kahit ano po doon. Tapos overload po, tatlo na siya. Beef, kawali, bulaklak.
Ma'am, bukod po sa pares, ano po pa po yung ibang ino-offer niyo dito ma'am?
Ay, sir, meron po kaming yung mami po namin, nag-start po siya ng 40 pesos. Po yun po yung regular. Pag isa po yung toppings, 65. Tapos parang pares din po siya na dinagdagan lang.
Pag pick 2, 90 po. Pag overload, 120. Pero yung regular po is 40.
Ma'am, napansin ko po, parang kakaiba po yung kanin na inaano niyo. Ano po ba yung nilalagay nila sa ibabaw?
Ay, yes po. Yan po yung sweet sauce. Para po siyang combination ng Pares Retiro at saka regular nating pares na nakasanayan ng iba. Pero in-upgrade pa po.
Ayos ah.
Sobrang naiba po sa lahat.
Kamusta naman po yung kita ng pagpapares niyo dito, ma'am?
Maganda po ang kita namin sa status po namin ngayon. Nag-struggle din po umpisa, tapos nung nakilala na po talaga siya, hindi na po siya naawat kumbaga.
Opo.
Maganda naman po, maayos na rin po yung pamumuhay namin. Malaki na po yung inangat kumbaga. Mas nakakaluwag-luwag na.
Ano naman masasabi niyo, ma'am, sa gusto rin po mag-business ng ganito po? Ano po ma-advise niyo?
Sa mga gusto pong mag-business, boss, mas maganda po, yun po. Mas gagalingan nila, lagi nila yung best. Mahalin nila yung mga customer. Maging totoo lang po sa mga customer. Maging friend nila. Mostly, mga suki namin is kaibigan na rin po. Kaya laging dinadayo.
Ma'am, nabanggit niyo rin po na kaibigan niyo si Diwata at sabay kayo nagpares.
Ay, opo. Year 2021, 2020, 2021 eh, sabay po kami talagang lumaban sa parisan. So, siya po ay nagiging masaya ako sa kalagayan niya ngayon. At least talagang meron po talaga siyang naabot.
Dahil Eh ngayon ma'am, so far naman, nakikita ko naman sa inyo, parang sumisikat na rin yung parisan nyo.
Opo, awa ng Diyos po, nabibiyayaan po tayo ng maraming customer at paulit-ulit din po sila. Isang mukha nga po, gaya ng sinabi ko, hindi naman po sila naging iba na. Naging kaibigan na rin po.
Eh ano yung advice nyo dun sa kaibigan nyo si Diwata na medyo lumalaki na daw yung ulo? Tama ba yun yung pag sumisikat eh, kailangan ba lumaki ang ulo?
Sa akin po, sa pagkakakilala ko sa kanya, yun po talaga siya eh. Siguro nandun po tayo sa pagkakataon na hindi siya maganda ang pakiramdam or ano. Pero sa akin po, hindi naman kailangan na lumaki ang ulo dahil po ito'y minahal kami ng tao eh. So dapat mahalin din namin sila para pabalik po.
Yun, ganun sana.
Para maging mas masagana po, ganito po.
Ma'am, saan po ba ito located?
Bali, located po kami sa Road 2, corner Road 3. Bali, nasa dulo po kami. Tapat po ng Our Lady of Hope Parish po, Quezon City, Bagong Pag-asa po. Mga ka-all goods, halina po at subukan ang aming pares. Matatry nyo po, iba po sa lahat. Pinagmamalaki ko po na wala pa po kayo natitikman na ganito. So, try nyo na po.
Okay. Sir, ano pong pangalan niyo po?
Brian po.
Kumusta naman po yung pares nila?
Okay, masarap siya, masarap.
Madalas po ba kayo dito kumain?
Yes. Kapag Hindi nakapagluto sa bahay, dito talaga punta na.
Okay po, thank you po, sir. Yun, sir, magandang gabi po. Kumusta naman, sir, yung pares nila, sir?
Okay naman, masarap naman yung pares nila.
Ano po pangalan niyo, sir?
Emmanuel.
Taga dito po ba kayo?
Oo, taga dito ako. Quezon City.
Lagi po ba kayong kumakain dito, sir?
Oo, lagi akong kumakain dito tuwing gabi, kada uwi namin ng galing trabaho.
Thank you, sir. Sir, kumusta po ang pares nila, sir?
Okay lang naman, binabalik-balikan ko araw-araw to.
Ano pong pangalan niyo, sir?
Ronel Domingo.
Matagal na kayo kumakain dito, sir?
Tagal na.
Thank you, sir.
Tapos may other payment din sila na pwede kayong magbayad. So ayun guys, ito na yung in-order natin na beef pares overload nila na 120. Meron lechong kawali at chicharong bulaklak. Tingnan nyo naman yung serving nila guys. Sangka pa, ang dami. Solid, di ba? Di lang dyan nagtatapos guys, may kasama pa yung isang Java rice with magic sauce at eto daw yung kakaiba sa kanila. Grabe guys ha, non-stop yung customer nila, hindi ako makasingit sa dami. Okay po, check na natin yan. Na-curious ako dito kung bakit talaga siya dinudumog dito. Tara, kain po.
Itong brown, sir, sa rice, chili.
Din yung atake ng pares nila dito, panalo, masarap. At maikichismis mo yung pares nila sa sarap. Para sa ganito kadami at kasarap ng serving. Sulit ng dayuhin. Not bad sa 120. Di na ako magtataka kung bakit sila dinudumog at dinarayo dito. Bukod sa masarap at sulit para sa presyo, approachable din yung staff nila dito tapos mabait din yung may-ari. Kaya naman pala, binibless sila lalo kasi mabuti ang kalooban nila. Wow, solid din yung rice nila dito. Perfect ng combination. Yung sauce, kapag nakahalo na sa kanin, eh sabog na sabog yung lasa, lalong sumasarap. Parang goods quality. So ayun guys, kung gusto nyo pumood trip, check out nyo na dito. Sa Road 2, Corner Road 3, Bagong Pag-asa, Quezon City. Sobrang dali lang po nilang makita kasi along highway lang sila. Promise, di kayo magsisisi sa pagdayo nyo sa kanila kasi masarap talaga yung pares nila. Real talk yan, kapag hindi masarap, balikan nyo ako. Tingnan nyo guys, hanggang sa pag-uwi ko, tuloy-tuloy pa rin yung customer nila. Isang patunay lang yan na quality at masarap talaga yung pares nila dito. O di ba may take out pa ako? So ayun, dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Marami pong salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Dahil kumain nga tayo sa paresan na mura lang at nasa kalye, yung lasa eh pang sosyal, eh dadaan tayo sa sosyal. Dito ako sa Trinoma dumaan. O ayun, hanggang sa muli, aking kabuhat. Peace out. All good. See you sa next vlog.